Ayan guys, another day, another vlog. Nandito tayo sa bilihan ng tiles. Today is Sunday. So walang pasok, so buti naka-open sila. Ayan. Mamimili tayo guys ng tiles kasi itatiles yung ating CR, then yung ating center table. Ayan, super mahal ng mga tiles ngayon. So, ayan, namimili si Inday. <laughs> So, tingin din tayo guys ng mga tiles dyan sa dulo. Ang gaganda guys ng mga tiles nila, promise. Super gaganda, kaya madami tayong choice. Then, titingin din tayo guys dito, syempre, ng Inodoro. Yung di plus, syempre, ang ating pipiliin para hindi makalat sa sahig kapag ka magsi-CR tayo. Kasi ang gusto ko guys, laging tuyo ang sahig ng ating CR. Gusto ko laging malinis talaga ang CR. Yung pwede ba tayong doon matulog, pwede doon tayo kumain. Ayan. So, ang napili namin guys dyan is yung nasa una. Nagkakahalaga ng, huwag niyo nang alamin kung magkano ang price. <laughs> Basta, ang binayaran ko dyan is nasa, hindi naman umabot ng 20K yan. Ayan guys, na yung asawa ko andyan. So, nasa kanya yung listahan kasi binigay lang sa amin ni Gaing ang listahan ko anong bibilhin <laughs> namin. Ayan, nandyan kami guys, nagpipili ng mga bibilhin namin. So, nakailan kami pabalik-balik kung alin talaga ang pipili namin. Kasi ang gaganda, hindi namin alam kung alin ang bibili namin kasi super gaganda talaga ng tiles. Pero, yun pa rin ang napili namin, yung gusto ko. Ayan lang guys, yan. Check natin sa iba guys, check natin sa iba. Check natin sa iba. Yan, namimili, naguguluhan ako kung alin ang pipiliin ko guys. Guys, nag-mute ako kasi may music. May background music, kaya nag-mute ako. Ayan guys, yung mga ano to, mga tiles sa CR. Ayan.
Ayan yung mga pinagpipilian ko guys. Ayan. Ano maganda guys, tulungan nyo nga ako. Oo, ang ganda niya no, diba? Pero hindi ko yung pinili. <laughs> Kasi yung tubig dyan nag-i-stay. Gusto ko kasi yung medyo, yung flat na flat para tuyo ang CR. Ayan yung asawa ko. Wala lang. <laughs> Diyan lang siya. <laughs> Nakausap niya si Boy. Ayan. Sa totoo lang guys, medyo matagal kami dyan. <laughs> Kasi sa dami na yung pipili, hindi namin malaman. So si kuya yan, nagko-compute na. <laughs> Kino-compute na yung order namin. Ayan, compute, compute. Ayan. Sige kuya, computein mo kung magkano ang aming babayaran. <laughs> Ayan guys, syempre si asawa, ayan, titingin-tingin. Si kuya sisilip-silip, hindi niya alam nasa vlog na siya. <laughs> Ayan. No, silip lang kuya. <laughs> Di ba silip? Ayan. So, naguguluhan kami. Naguguluhan. Ano talaga ang pipiliing kulay? <laughs> Siguro si kuya naiinis na rin sa amin. Kasi tagal namin pumili. <laughs> Pero wala kayong magagawa. <laughs> Kasi malaking pera itong magiging pera niya sa amin. At madami kaming order. Napakamahal guys pala magpagawa ng bahay ngayon. Super ang materialis guys. Ang presyo guys ng tiles is 78 pesos. Yung sa pader ng CR, 78 pesos ang isang piraso. Then yung sa center table is 250 isang piraso. Sobrang mahal. Tas yung inodoro, ang mahal, nasa 5K na. <laughs> Ay, nasabi ko rin. <laughs> Joke. Nasabi ko rin yung presyo ng inodoro namin. Ayun guys, di syempre bibili ka pa ng mga semento. Ayun. Pero hindi naman umabot ng 20,000 yun, hindi na, yung aming pinamili ngayon. So, sa totoo lang, yung number, nasa gitna ang napili namin. Ayun. Yung huli sana napili namin, kaso nga, wala nang stock. Kaya yung light green, parang green, ayun yung napili namin. Ayun.
Yun yung napili namin, yun lang. Ayan, ikot-ikot pa rin. Tingin-tingin pa rin kami ng tiles. So, sa dami ko, choice ko rin yun guys. So, yan. Ang dami kong choice dyan. Kaso nga lang, yung kaiba, para siyang wallpaper lang. Tapos, ayaw ng asawa ko yung white color kasi maninilaw daw. Kaya, yun, no, napili ko. Yung dilaw na lang para <laughs> kahit manilaw-dilaw rin. <laughs> Dahil favorite ko naman ang yellow, kaya yun na lang din ang pinili ko. So, ayan. Voice over na lang tayo guys kung ano yung ginagawa ko guys. So, si kuya nagko-compute again dahil pinakompute ko <laughs> ulit. Kasi baka masyak ako sa babayaran ko. <laughs> Sige lang kuya, i-compute mo lang kasi baka masyak ako sa babayaran ko. Sa totoo lang kasi meron kami nakuhang tiles na tig 250 ang isa. Kasi yun ang ilalagay ko sa aking mini bar. So, yun. Then, yung asawa ko, ayan, tingin siya ng Lidoro. Ayan, tingin siya. Then, tingin siya niyan. Oh, yan yung napili namin. Ay, hindi yan. Ang hirap guys, ang mahal ng mga Eliodoro ngayon. Super mamahal. Yan na ata yung pinakamura. Yung 4, magkano yung 4,150. Yan na ata ang pinakamura ngayon. Hindi plush. Ayan. Yan. So, pili pa tayo guys dyan sa dulo ng mga tiles. Of course. Madami naman dyan mapipili. Ayan. Kaso talaga guys, mahal. So, kung magpapagawa na rin lang tayo ng bahay guys, yung may ano na, may quality na. Kaysa kayo magpagawa tayo ng bahay is yung hindi maganda. Dapat yung may quality na kung magpapagawa tayo ng bahay. Para hindi sayang yung effort. So, ibaon na natin yung ating mga <laughs> dapat ibaon para hindi na mawala. <laughs> Yung ating kita sa YT, ibaon na natin dyan para hindi na mawala. Ayan guys. So, pili-pili dyan. Ayan, ang ganda rin yan guys. So, pero hindi yan ang napili namin. So, makikita nyo yan guys sa vlog. Makikita nyo yan guys sa vlog ko. Ayan. So, ang tagal din namin guys pumili <laughs> ng Ilidoro. Super tagal din namin pumili ng Ilidoro. Ayan.
So, nakakahilo. Ay, nako. Ayan, syempre, bumibili ako, kinukutinting ko talaga yan. Kung ano, kinikilatis ko talaga. Pag ako bumibili, ayan. Balik doon, balik dito, ayan. Pero ang dami mapagpipilian dito, guys. Ang dami mapagpipilian dito. Ayan. So, punta again tayo dito sa mga tiles. Kasi may napili na ako ng Ilidoro. So, babalik na tayo sa tiles. Ito yung napili namin na tiles para sa aming mini bar. So, dito tayo pupunta. Ayan. Ang gaganda, guys. So, ayan. Turo ko sa inyo, guys, kung ano yung napili namin sa aming center table. Super ganda, promise. Kumikintab-kintab. 250 ang isa nun, guys. 250 pesos. Pero not bad. Kasi super ganda talaga. Super ganda yan. Pakita ko sa inyo. Hindi ako nagdalawang isip, guys, nung makita ko to. Yan talaga ang pinili ko. Nung makita ko siya. Ayan talaga ang pinili ko. Ayan, yan, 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 yan. Hindi yan. Yan, yan, yan. Ito, yan yung napili ko, guys, sa aking mini bar. Di ba ang ganda? Oh, di ba? Mukhang mamahalin. <laughs> 250 ang isa niyan, guys. 250 pesos ang isa. Isang piraso, di magkano yun? 750, tatlong piraso. Tatlong piraso lang. Ay, apat ang nabili namin yan, guys. Apat. Bali, 1,000 apat. Apat yung binili namin, pero apat na piraso. Yan. Dapat tatlo lang, pero ginawa namin tatlo kasi apat kasi baka magkulang. O, di ba ang ganda? Ang ganda lang nabili namin. Yes. Napakamahal, guys, magpagawa ng bahay talaga. Ayan. So, si kuya tinawag ko yan kasi pinakompute ko na ulit ang aking babayaran. <laughs> Yun lang, guys. Thank you so much. Ayan. Please like and share and comment po. Salamat po. Shinare ko na lang po ulit. Ayan, kuya, sige, computein mo na ulit. Yun lang po. Bye-bye. Ayan, kukumputin na ni kuya kung magkano. <laughs>